Panibagong araw na naman ng kasipagan. Habang naglilinis ako,
meron lang akong gustong ikwento. Proud to say, 5 taon na akong nagtitinda ng mga merienda dito sa amin. Nakakatuwa lang na yung mga customer ko noon at suki ko pa rin hanggang ngayon. At nadadagdagan pa. Kahit na ang daming gumagaya ng aking mga paninda, ay nauubos pa rin, kinukulang pa. Ganyan talaga. Negosyo ay negosyo. Marami mang tumatapat sa'yo. Nasa pagluluto mo, kung babalik-balikan ka ng mga suki mo. Kaya yung mga suki ko noon, andyan pa rin hanggang ngayon. Siyempre, maraming salamat. At kung ang mindset mo naman ay gustong kumita, kailangan ay magsipag ka at maging madiskarte. Higit sa lahat, ang mindset mo dapat ay laging positibo para ang resulta ay positibo rin. Dahil walang instant yaman, pinagpapaguran yan. Kung hiya-hiya, wala kang mapapala. Huwag kang maghintay sa wala. Walang imposible kung tayo nagsusumikap, lalo na sa panahon ngayon. O siya, sana ay nakinig ka sa aking kwento. Kaya hanggang dito na lang muna ang aking video. Mag-iiwan lang ng kasabihan na huwag ka masyadong negatibo. Dapat ay lagi ka lang positibo. Kaya huwag mong kalimutang i-like, i-share, i-follow ang aking Facebook. Salamat sa panood.